Ang Pag-aalsa ni Sumuroy noong 1649 hanggang 1650, Araling Panlipunan Grade 5. Sumiklab ang Sumuroy Revolt noong 1649 sa pamumuno ni Agustin Sumuroy kasama ng ilan sa kaniyang mga kababayan na Waray sa Palapag, Northern Samar. Ang kanilang pangunahing dahilan sa pag-aaklas ay ang pagmamalabis ng mga Espanyol sa kanilang sapilitang paggawa sa polo y serbisyo. Ang kautusan ukol sa polo ay nagsasaad na ang mga manggagawa na mula sa Maynila ay hindi ipapadala sa mga malalayong lugar sa kanilang pagtatrabaho sa polo. Subalit ang mga Waray ay ipinadala at ipinatapon naman sa malalayong lugar tulad ng Cavite na siyang nagbunsod ng kanilang pag-aaklas laban sa mga mananakop. Matapos mapatay ang isang pari sa Palapag, mabilis na kumalat ang pag-aaklas na inilunsad ni Sumuroy at nakarating ito hanggang sa Mindanao, Bicol at Visayas, lalo't higit sa lugar ng Cebu, Masbate, Camiguin, Zamboanga, Albay at Camarines. At ilan pang mga bahagi ng Mindanao tulad ng Surigao. Isang gobyernong rebelyon ang kanilang itinatag sa kabundukan ng Samar. Subalit si Sumuroy ay nahuli at binitay noong Hunyo 16 na siyang naging dahilan upang humina ang kanilang hukbo. Pinagpatuloy ng kanyang pinagkakatiwalaang kasama na si David Dula ang pakikipaglaban subalit nang siya ay malubhang masugatan sa kanilang pakikidigma ay nahuli siya at binitay din sa Palapag, Northern Samar kasama ng kanyang mga heneral na pawang nahuli ng mga Kastila. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.